Ayan, good morning mga idol. Good afternoon. Saan man tayo sa mundo. Afternoon, good morning. Dito maglalakad na naman tayo mga idol. Sa ating bus stop. Alas 5 ng umaga dito. Wala pa masyadong mga tao. Kailangan natin maglakad mga idol. Pag nasa laging diversyon ng bus. Walang bus dito na ano. Morning. Kita mo lang sa mga daan ng ganitong oras. Inumagaan ng inom. Ayan mga idol. Kailangan natin maglakad. At hindi maayos yung daan dyan. Hirap tayo. Kailangan natin lumabas ng maaga para hindi tayo malit kasi itong ay lakaran pa. Layo-layo pa yung bus stop nating makukunan ng bus. Ayan mga idol. Maano pa yung araw. Si <clears throat> Bukang Liwayway. Pa <clears throat> ano pa siya ngayon. <clears throat> Maliwanag naman ang ano kapaligiran. Pero pag ito'y winter na, madilim pa ng ganitong oras.
Pag nag-train ako ng ganitong oras, hindi, nalilit ako. First trip na yan eh. Late din ang dating ko, kaya pass na lang tayo. Bukan ko ngayon. Hindi ako malate. Dito ako kukuha. Sarap naman maglakad. <clears throat> Aga pa. Papawisan ka na. Ito pa rin ang tusok natin. Para tayong gawa ganitong diversion ng mga bus. Papala yung ating sasakyan. Malapit na tayo dito sa kanto mga idol. Diyan na yung bus stop natin kukunin. <clears throat> Hindi ko mamiss ang doon na yung bus. Yun lang nga. Na-miss natin, mga idol. Ang oras yun dumaan. Bukas, ma-adjust natin. 5:06 siya dumaan, mga idol. Kailangan mga 5:05 dito na tayo. Hindi natin ma-miss. Hintayin naman natin yung ilang minuto. Yung sakyan ko yun sakto. Sayang yun. Doon na. Ma-miss na natin. Ay, ay, ay. Maghihintay na naman tayo dito, mga idol. Bilis ng takbo niya eh. Ganitong maaga. On time ang bus. Advance pa. Kasi wala ngang ano pa, maliwanag pa yung anong bus to. Mga terminate. Ay, mga terminate yan, mga idol. Kahabol din yun ng ano. Harap kasi dito sa ano, ang problema dito, pero yung pangalawang bus na aking sasakyan ay every 30 minutes ang ano nun. Pag ma-miss ko yung ano, hintayin ko naman 30 minutes, so mali-late na tayo nun. Pag anong ano, ano pa yung araw, mga idol. Malabas pa lang. Kikita na yung sinag niya dyan sa mga bubong ng bahay. Ayan. Kailangan 5:06 ang daan niya. Bukas maaga ako mag-ano dito. Ba't yun ang makuha ko, mga idol, yung na-miss natin.
<clears throat> Yun ay sakto lang. Ang sunod dito, ang problema, yung pangalawang bus ko doon. Ang interval nun ay 30 minutes. Itong bus na to, every minsan 10 minutes, 15 minutes ang ano niya. Maghihintay naman tayo dito mga idol. Hindi pa natin ma-check ang ano kasi itong bus na to, hindi ito ang bus stop na ito siguro. Ay, nalang. Ayan, idol. Hindi pa nagsishow yung bus natin dito sa dashboard. Ano mahirap. Na-miss na natin ang ating bus mga idol. <clears throat> So, puit lang ang nakita ko sa aking sasakyan na bus. Ito naman pwedeng habulin doon. Layo-layo yun, di ko rin mahabol. Nasakyan ko yun, doon na yun ako sa pangalawang ano ko, bus ko. Abang. Ay, yan talaga mga idol.
Hirap doon sa trabaho ko, pag ako malate, hindi sila makaka-start. Kailangan nila akong hintayin. Dahil ako ang driver doon. <clears throat> Akong hawak sa manubela. Bawat ano may pwesto. Pwesto ko sa manubela, di kung walang ano, hindi makaka-umpisa. Mahirap talaga. Anin man natin. <clears throat> Di pa lumalabas talaga yung ano, sasakyan natin dito, mga idol. Ibig sabihin, baka ito pang masasakyan ko ngayon. Masakyan ko ang 16 minutes. Schedule 5:30 AM. So, baka malamang di pa rin ako ma-late kung ito ang masakyan ko. Ang hirap ng ganito, mga idol. Baka sa sunod, eh, kailangan na natin mag-provide ng masakyan. Kahit ganyan lang, oh. Kung saan dyan sa mga nakaparking na yan dyan. Ganda dyan dahil maganda yan, walang traffic. Ang mga nakaparking dyan. <clears throat> Ipon muna tayo, mga idol. Para <clears throat> makabili tayo niyan. Ay, mga idol. Sigurado naman itong <clears throat> Bilis ang lakaran naman ito, mga idol. Ito na lang. Dapat pa pala mga alas 5 dito na ako, mga idol. <clears throat> Para bukas, kailangan natin agaan. Okay, mga idol, maraming salamat. At sinamahan nyo naman ako. Ano lang, hintayin ko na lang yung bus ko, mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta. Please subscribe and share and likes, mga idol. Maraming maraming salamat sa mga suporta, mga idol.